Nais mo na bang may isang taong sabik na sabik sa'yo, na ikaw ang unang iniisip nila paggising at huling naiisip bago matulog? Kung oo, nasa tamang lugar ka, dahil ngayon tutuklasin natin ang mga sikreto para maging hindi malilimutan. Sisisirin natin ang penti makapangyarihang prinsipyo ng Stoic philosophy, hindi lang para lumikha ng kaunting pananabik, kundi para baguhin ka bilang isang taong imposibleng hindi hanap-hanapin sa tuwing wala ka. Sabi nga ni Seneca, ang pagkawala ay nagpapatalas ng pag-ibig at ang presensya ay nagpapalalim nito. Alamin natin kung paano natin mapapatalas ang pag-ibig na yan hanggang sa puntong dama nila ang kawalan mo at tandaan, huwag kang lalaktaw ng kahit isang bahagi dahil bawat prinsipyo ay mahalagang piraso sa pagmaster ng sining ng pagiging taong labis-labis na namimiss. Pero bago tayo magsimula, may munting hamon ako para sa'yo. Mag-iwan ng komento sa baba ng salitang on their mind tomorrow. Maikli, matamis at sakto sa espiritu ng pag-uusap natin ngayon. At syempre, nakakatuwang makita kung ilan sa inyo ang sasali. Ngayon, handa ka na ba? Tara't tuklasin ang betong makapangyarihang estratehiyang Stoic na magpapasabik sa kanila sa presensya, sano't lalo na kapag wala ka. Prinsipyo number one, sariling kakayahan, self-sufficiency. Maaring nagtataka ka, paano nga ba makakapagpamiss ang pagiging self-sufficient? Ang sagot, sa pamamagitan ng pagpapakita na kumpleto ka sa sarili mo. At yan ang isa sa pinakakaakit-akit na katangian sa anumang relasyon. Isipin mo ito, kapag kaya mong tumayo sa sarili mong paa, hindi ka kapit-tuko o palaging naghahanap ng atensyon. Sa halip, abala ka sa pamumuhay ng iyong pinakamahusay na buhay, ginagawa ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Tinutupad ang sarili mong mga pangangailangan. Ang ganitong kalayaan at kasarinlan ay nakakabighani. Sa ganitong paraan, nakikita ka ng partner mo hindi lang bilang kasama, kundi bilang isang individual na namumuhay ayon sa sariling panuntunan. Kapag hindi ka laging available o hindi umaasa sa kanila para sa kaligayahan mo, nakalilikha ka ng isang malusog na espasyo sa pagitan ninyo. Hindi ito tungkol sa distansya, kundi sa pagbibigay ng espasyo para sa personal na paglago. At kapag wala ka sa tabi nila, napapaisip sila, ano na kayang ginagawa niya? Naiisip nila kung paanong ang galing mong magdesisyon at magpakatatag at ang resulta?
Namimiss nila ang independent buhay na buhay na bersyon mo, kaya yakapin mo ang sariling kakayahan mo. Hindi ito paglayo, kundi paghila sa kanila palapit sa pamamagitan ng respeto at paghanga sa kung sino ka. At tandaan, habang pinapalago mo ang sarili mong kasarinlan, mas madalas kang magiging laman ng isip nila, hindi lang bukas, kundi sa mga darating na araw. Prinsipyo number two. Kontrol sa emosyon. Iniisip mo siguro, kontrolin ang emosyon. Ang gusto ko lang naman ay mamiss ako. Pero narito ang sikreto. Ang pagkakaroon ng kontrol sa emosyon ay parang pagkakaroon ng renda ng isang mabangis ngunit makapangyarihang kabayo. Ito ang tumutulak sa direksyon ng relasyon mo. Isipin mo ito. Sa bawat pag-uusap, kalmado ka, panatag, kahit pa mainit ang usapan o may hindi inaasahang liko, nananatili kang composed. Ang ganitong emosyonal na kontrol ay hindi lang nakaka-impress kundi nakaka-intriga. Bakit? Dahil tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Kapag nauunawaan mo ito, matatagpuan mo ang tunay na lakas. At kapag naipapakita mo ang ganitong klaseng lakas, hindi ka madaling kalimutan. Kapag hindi ka basta-basta natitinag, may misteryong nabubuo. Ano kayang nasa isip niya? Iniisip nila. Sanay silang emosyon ang nagpapagalaw sa'yo. Pero ngayon kalmado ka, tahimik, may lalim. Ang mastery ng emosyon ay hindi pagiging malamig o robot. Ito'y tungkol sa pagtugon, hindi padalos-dalos na reaksyon. At kapag pinili mong magsalita mula sa puso, hindi ito madalas, pero totoo, malalim, at tumatatak. At ano ang epekto? Namimiss nila ang init ng maingat mong paglalambing, kaya manatiling mahinahon. Maging mapagmasid at hayaang ang isip nila ay gumala pabalik sa'yo. Tandaan, itago mo ng kaunti ang emosyon mo, iwanan sila ng tanong. Iniisip mo rin ba, ako bukas waswanisan dahil sa laro ng pag-ibig, isang patak ng misteryo ay makapangyarihang sandata. Prinsipyo number three. Mapanlikhang komunikasyon, intentional communication. Naisip mo na ba kung paano kaya ng ilang salitang piliin lang ay magpapanabik sa isang tao? Dito pumapasok ang intentional communication, ang sikreto mong sandata. Ang intentional communication ay ang sining ng pagpili ng salita, makabuluhan, may lalim at may layunin. Hindi ito basta pagsasalita. Ito'y paglikha ng koneksyon na tunay na tatatak. Sabi nga ni Seneca, magsalita ka ng may saysay para marinig ka pang muli.
Ang layunin ay hindi lang makausap, kundi mapanabik silang muli sa karunungan mo, sa katatawanan mo, sa natatangi mong pananaw. Isipin mo ito. Tuwing nagsasalita ka, may layunin kang umunawa, magpabatid at magbigay ng halaga. Hindi ka lang nagsasayang ng salita. Naghuhulma ka ng karanasang hindi malilimutan. At kapag wala ka na, nananatili ang mga salita mo sa isip nila. Umaalingawngaw ang tinig mo sa alaala nila. Mas lalo ka nilang hinahanap. Sa ganitong uri ng komunikasyon, nabubuo ang interes at misteryo. Hindi lang usapan ang namimiss nila, kundi ikaw mismo bilang taong may lalim. Kaya gamitin mo ng wasto ang iyong boses. Piliin ang mga salita mo. Magsalita ng may charm, may isip, at may damdamin. At panoorin mo kung paano ka nila hahanapin muli. Prinsipyo number four, pagtanggap sa pagkawala, acceptance of absence. Narito ang isang kakaibang pananaw. Paano nga ba ang pagtanggap sa panahon ng pagkakahiwalay ay siya pa mismong mas nagpapalapit sa inyo? Parang salungat sa inaakala, di ba? Pero heto ang totoo, kapag niyakap mo ang mga panahong wala kayo sa piling ng isa't isa, mas lalong tumitindi ang pananabik nila sa'yo. At sa pagbabalik ninyo sa isa't isa, mas lalong lumalalim ang koneksyon. Isipin mo ito, ang pagkawala ay hindi lang basta nagpapamiss. Ito rin ay nagbubunsod ng pag-aasam at pasasalamat. Kapag tinanggap mo at higit pa, pinahalagahan mo ang mga sandaling magkalayo kayo, pinapakita mo na buo ka sa sarili mo. Ipinaparamdam mo na nauunawaan mo. Ang tunay na koneksyon ay hindi nakasalalay sa palaging magkasama, kundi sa kalidad ng ugnayang emosyonal ninyo. Sabi nga ni Epictetus, kalayaan ang tanging layuning karapat-dapat sa buhay. Palayain mo ang sarili mo mula sa pangangailangang kumapit palagi. At panoorin kung paano nagbabago ang dinamika ng inyong relasyon sa ilalim ng liwanag ng kalayaang yan. Isipin mong ginagawa mo ito. Sa halip na sunod-sunod ang mensahe, magbigay ka ng kaunting espasyo. Hayaan mong ang katahimikan sa pagitan ninyo ay maging bukal ng kuryosidad at munting misteryo. Sa ganitong paraan, hindi ka nagiging bahagi lang ng araw-araw nilang rutina, nagiging highlight ka. Ikaw ang moment na inaabangan nila, itinuturo ng prinsipyong ito na maging komportable ka sa alon ng paglalapit at paglalayo. Yakapin ang mga oras ng pag-iisa. Matutong hanapin ang ligaya sa sariling presensya. At dahil dito, mas lalo kang nagiging kaakit-akit at kapanapanabik. At kapag nagkita kayong muli, parang muling panibagong simula, mas sariwa, mas masigla, mas makabuluhan.
Kaya't huwag kang matakot sa mga sandaling wala ka sa tabi nila. Hayaan mong madama nila ang pagkawala mo ng sapat para hanapin ka. Tandaan, ang absence ay hindi puwang, kundi puwang para sa pagtubo at pananabik. Kapag nagtagpo kayong muli, ramdam na ramdam ang tuwa at pagpapahalaga. Ginagawang mas mahalaga ang bawat sandali. Prinsipyo second to five, pagkamalay sa kasalukuyan, mindfulness. Sa bawat pakikipag-ugnayan, paano nga ba nakatutulong ang pagiging lubos na present para mas lalo ka nilang mamiss kapag wala ka na? Simple lang, kapag ginawa mong makabuluhan ang bawat sandali, mas dama ang pagkawala mo. Ang pagiging mindful ay nangangahulugang buo ang atensyon mo sa bawat pag-uusap, sa bawat titig, sa bawat tawa. Hindi ka lang basta naroroon, naroon ka ng buo. Hindi ka lang present sa katawan, naroroon ka pati sa isip, sa damdamin, sa diwa. At yan ang nagpapabago sa ordinaryong karanasan, ginagawang isang alaala na tumatatak. Sabi nga ni Marcus Aurelius, gawin mo ang bawat kilos mo na para bang ito na ang huli mong pagkakataon. Ilapat mo ang aral na ito sa bawat sandaling magkasama kayo. Bawat usapan, bawat pagtawa, bawat titig. Gawin mong parang ito na ang pinakamahalagang sandali sa pagitan ninyo. Isipin mo, bawat oras na magkasama kayo, may dalang intensity ang presensya mo. Hindi mo sinasayang ang oras. Lahat ng sinasabi mo, lahat ng reaksyon mo may saysay. At dahil dito, hindi lang kayo basta magkasama. Gumagawa kayo ng mga sandaling di malilimutan. Kapag wala ka na sa piling nila, mas lalo nilang hinahanap ang presensyang iyon. Hinahanap nila ang lalim ng atensyon mong hindi lang basta naririnig sila, kundi tunay na nakikita at naiintindihan. Hinahanap nila ang kakaibang pakiramdam ng naririnig ako, nauunawaan ako. Isang bagay na tanging ikaw lamang ang nakapagparamdam. Kaya't sa bawat sandaling kasama mo sila, lumubog ka ng buo. Iparamdam mong naroon ka talaga ngayon. Gawin mong sikreto ang mindfulness sa resipe ng pagiging hindi makalimutan. Tandaan, kapag buo ang presensya mo, may naiiwan kang bahagi ng sarili mo sa puso't isipan nila. At yan ang dahilan kung bakit bukas at sa mga susunod na araw, ikaw pa rin ang laman ng kanilang isipan. Bilang anim, konsistensya sa komunikasyon. Paano nga ba nakatutulong ang pagkakaroon ng tuloy-tuloy at maingat na paraan ng pakikipagkomunikasyon para mas maramdaman ang iyong pagkawala? Simple lang, ito ay tungkol sa paglikha ng inaasahang kalidad at pagiging maaasahan sa bawat pag-uusap. Kaya kapag hindi ka nakakausap, ramdam na ramdam ang puwang ng iyong presensya.
Ang pagiging consistent sa komunikasyon ay hindi nangangahulugang kailangang araw-araw at buong araw mong bombahin sila ng mensahe. Sa halip, ito ay tungkol sa pagtatag ng isang pattern, isang ritmong puno ng kahulugan at tiwala. Maaring ito'y isang simpleng good morning text, isang quick check-in sa tanghali, o isang maikling kwento ng araw mo tuwing gabi. Ang mga ganitong gawain, paulit-ulit man, ay nagiging bahagi ng kanilang araw na inaabangan at pinahahalagahan. Gaya ng sinabi ni Seneca, ang regularidad ay tanda ng karunungan sa komunikasyon. Ang pagkakaroon ng regular na ugnayan ay nagpapaalala sa kanila na ikaw ay maalalahanin, mapagkakatiwalaan at tunay na nagbibigay halaga sa relasyon. Isipin mo 'to. Kahit gaano ka pa kaabala sa buhay, hindi mo nakakalimutang kumustahin sila. Ang ganitong consistency ay nagiging sandigan nila, isang puwersang nagbibigay ng ginhawa at katatagan sa gitna ng gulo ng araw-araw. Kaya kapag bigla kang nawala, kapag nakaligtaan mong magpadala ng mensahe, agad nila iyong napapansin. At sa hindi inaasahang paraan, hinahanap-hanap ka nila. Sa pamamagitan ng pagiging consistent sa komunikasyon, unti-unti mong inihahabi ang sarili mo sa tela ng kanilang araw-araw na buhay. Kapag wala ka, namimiss nila ang init at seguridad na hatid ng mga mensahe mo. Inaasam nila ang muling pagdampi ng presensyang dulot ng simpleng kamusta. At kapag hindi ito dumating, nararamdaman nila ang pagkawala mo sa pagitan ng mga katahimikan. Kaya gawin nating tatak ng ating komunikasyon ang consistency. Panindigan ito at makikita mong unti-unti nilang hahanapin ang mga maliliit na katahimikang iniwan ng pagkawala mo. Tandaan, ang layunin mo ay manatiling nasa isip nila bukas, hindi lang alaala tuwing minsan. Maging isang mahalagang presensya sa buhay nila kahit malayo ka man. Bilang pito, buhay na may layunin. Paano nakatutulong ang pamumuhay na may layunin para mas hanap-hanapin ka ng isang tao? Simple lang. Ito ay tungkol sa pagiging isang taong may sigasig, may malasakit at aktibong lumalahok sa mga makabuluhang bagay. Kapag namumuhay ka ng may direksyon, hindi mo hinahayaang iba ang magpuno ng oras mo. Sa halip, pinipili mong bigyang saysay ang bawat sandali. Ang isang taong may layunin ay mas kaakit-akit at mas misteryoso. Ipinapakita nito na mayroon kang mga pangarap at mithiin na lampas sa inyong relasyon. Isa kang taong may ginagampanang papel sa mundo. At dahil dito, mas kahanga-hanga ka sa kanilang mga mata.
Gaya ng sinabi ng pilosopong si Seneca, naliligaw ang ating mga plano dahil wala tayong malinaw na layunin. Kapag hindi alam ng isang tao kung saang daungan siya pupunta, walang hanging sapat. Kapag malinaw ang iyong mga layunin, hindi ka lang mas nakatutok. Mas dynamic at kapanapanabik kang kausap. Isipin mo ito, ikinukuwento mo ang mga proyekto mo, ang volunteer work na ginagawa mo, o ang mga malikhaing gawaing pinaglalaanan mo ng oras. Kitang-kita sa mukha mo ang sigla habang ikinukwento ang mga ito. Nakakahawa ang ganitong kasabikan at hindi nila iyon nakakalimutan. Kapag magkalayo kayo, namimiss nila ang enerhiyang dala mo. Naaalala nila ang mga kwento mong buhay na buhay at iniisip nila, ano na kaya ang bago niyang ginagawa ngayon? Sa pamumuhay na may layunin, nagiging ikaw ang taong laging lumalago, laging nagbabago. At dahil dito, bawat ugnayan niyo ay pakiramdam nila ay bago at busog sa diwa. Kapag wala ka, namimiss nila ang pagiging bahagi ng paglalakbay mong makabuluhan. Kaya yakapin mo ang iyong mga layunin. Hayaan mong ang pamumuhay mo na puno ng saysay ay magsilbing ilaw. Isang ilaw na gumigising sa kanila, humahanga sa iyo, at nagnanais na mas makilala pa ang mundo mong ginagalawan. At tandaan, habang nabubuhay ka ng may layunin, mas madalas kang sumasagi sa isip nila. Hindi lang dahil mahal ka nila, kundi dahil humahanga sila sa sigla mong yakapin ang buhay. Bilang walo, pagpigil sa matinding emosyon. Paano nga ba nakatutulong ang paghawak sa sarili pagdating sa emosyon para mas hanap-hanapin ka? Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng balanseng dinamika kung saan ang bawat emosyon ay ipinapahayag ng maingat, may lalim at may kahulugan. Sa pamamagitan ng pagpipigil sa matinding emosyon, naiiwasan mong ilubog sila sa labis-labis na reaksyon, maging ito man ay sobrang saya o matinding lungkot. Ito ang landas ng katahimikan at karunungan. Isang pamamaraang hinahawakan mo ang sitwasyon ng may hinahon at pinipiling magpakita ng pagmamahal na taos-puso, pero hindi nakakasakal. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamainam na paghihiganti ay ang maging hindi katulad ng taong nanakit sa iyo. Sa konteksto ng relasyon, ibig sabihin nito'y hindi ka agad bumibigay sa bugso ng damdamin. Pinipili mong tumugon ng may pag-iisip at hindi padalos-dalos. Isipin mong may hindi kayo pagkakaunawaan, pero sa halip na sumabog, pinipili mong makinig, umintindi, at magpahayag ng saloobin sa paraang may respeto.
Kapag nagpapakita ka ng pagmamahal, hindi ito sapilitan, kundi bukal sa loob. Ang ganitong balance ay nagbibigay puwang para sa pananabik. Alam nila na totoo ang nararamdaman mo, hindi lang pansamantalang emosyon. Kapag wala ka, namimiss nila ang katatagan mong hatid. Hinahanap nila ang iyong mahinahong tinig, ang iyong mga salitang may lalim. Inaasam nila ang susunod mong maingat, ngunit damdaming mensahe. Hindi ibig sabihin ng moderasyon na wala kang damdamin. Ang ibig sabihin nito ay ikaw ang may kontrol sa emosyon mo. Hindi ito ang may kontrol sa'yo. At ang ganitong stability ay lubos na kaakit-akit. Ito ang pundasyon ng respeto at paghanga sa anumang relasyon. Kaya hanapin natin ang tamang balanse sa pagpapahayag ng ating damdamin. Sa ganitong paraan, hindi lang natin pinayayabong ang ugnayan, kundi sinisigurado nating bukas, tayo pa rin ang laman ng kanilang isipan. Isa kang presensyang nagdadala ng kapayapaan, hindi kaguluhan sa buhay nila. Tandaan, sa sayaw ng pag-ibig kadalasan, ang mga katahimikan ang pinakamakabuluhan. Bilang siyam, katatagan sa gitna ng pagsubok. Paano nga ba ang pagpapakita ng katatagan sa gitna ng pagsubok ay nakapagpaparamdam sa isang tao ng pangungulila sa'yo? Ito ay tungkol sa pagpapamalas na kaya mong harapin ang mga pag-ikot ng buhay. May lakas, may dignidad. Isa kang presensyang maaasahan at nagbibigay ng kapanatagan. Ang katatagan sa panahon ng pagsubok ay nangangahulugang kapag may dumating na hamon, hindi ka basta-basta sumusuko, hindi ka bumabagsak, bagkus hinaharap mo ito ng buong tapang. Ang ganitong katangian ay nagsasabing mapagkakatiwalaan ka, malakas ka. Mga katangiang kaakit-akit sa anumang uri ng relasyon. Gaya ng sinabi ni Seneca, hindi maaaring pakintabin ang isang hiyas kung walang pagkiskis, at hindi mapapanday ang isang tao kung walang pagsubok. Ang prinsipyong ito ang nagtuturo sa atin na ang kakayahang makatawid sa hirap ay hindi lamang humuhubog sa atin bilang mas mabuting tao, kundi ginagawa rin tayong isang partner na tunay na hinahanap-hanap. Isipin mo, dumaan ka sa mabigat na pagsubok pero nanatili kang kalmado, matino at marunong magdesisyon. Hindi lang respeto ang natatamo mo rito, pati paghanga. Nakikita ng iyong kapareha na hindi ka lang basta lumalaban, namamayani ka sa gitna ng unos. Kapag magkalayo kayo, ang alaala ng katatagan mo ang nagbibigay sa kanila ng kapanatagan. Namimiss nila ang lakas mo at ang pakiramdam ng seguridad kapag kapiling ka.
Ang katatagan ay hindi lang basta pag-survive. Ito ay ang kakayahang muling tumayo, mas matatag sa bawat pagbagsak. Ito ang kahusayan sa paghahanap ng solusyon, pagpapanatili, kamapag-asa, at patuloy na paglakad kahit may mga balakid. Ang ganitong klaseng tibay, mental at emosyonal, ay hindi lang kaakit-akit, nakahihikayat, nakaaakit, nakapagpapalapit, nahuhulog sila hindi lang sa kung sino ka, kundi sa kung paanong hinaharap mo ang buhay. Isipin mo ang mga simpleng tagpo. Nawalan ka ng trabaho pero agad kang nagsimulang maghanap muli. May positibong pananaw, may problema sa pamilya, pero ikaw ang naging lakas nila. Habang pinapanatiling buo ang sarili mong emosyon. Ang mga ganitong sandali ang tunay na sumasalamin sa kung sino ka. At ito ang dahilan kung bakit hindi ka basta malilimutan. Kapag nakikita ka nilang humaharap sa pagsubok ng may biyaya at lakas, tinitingala ka nila bilang haligi ng katatagan. Lumalalim ang koneksyon, tumitibay ang tiwala. Ikaw ang taong hindi matitinag, at sa bawat pagkakataong wala ka, ikaw ang hinahanap, ang iyong lakas, ang iyong kapanatagan. At higit pa roon, ang pagiging matatag ay nangangahulugan ding pananatili ng positibong pananaw kahit sa gitna ng kadiliman. Madaling maging masaya kapag maayos ang lahat, pero ang tunay na resilience ay lumilitaw kapag kaya mong hanapin ang liwanag kahit sa loob ng bagyo. Ang ganitong pananaw ay nakahahawa, nakaaangat din sa damdamin ng iyong partner. Kapag magkalayo, kayo namimiss nila hindi lang ang presensya mo, kundi ang pag-asa at positibong enerhiya mong hatid sa kanilang mundo. Sa pamamagitan ng katatagan, hindi ka lang basta nabubuhay. Nagpapakita kang kaya mong mamuno, muling bumangon, at maging inspirasyon dahil dito, bawat pagkikita ay nagiging mas makabuluhan. Mas masarap ang bawat pagbabalik dahil alam nilang ikaw ay hindi lang minamahal, ikaw ay hinahangaan. Ikaw ang sagisag ng lakas, ng katatagan, ng pag-asa. Kaya yakapin mo ang bawat pagsubok. Gamitin ito para ipakita kung gaano ka katibay. Ipakita mong anuman ang dumating, ikaw ay nananatiling buo. At tandaan, sa pagpapamalas mo ng katatagan, magiging ikaw ang laman ng isipan nila bukas, hindi lang bilang minamahal kundi bilang pinanggagalingan ng lakas. Isang presensyang hindi mapapalitan at labis na hinahanap kapag wala ka. Bilang sampu, konsistensya sa pagkatao. Paano nga ba ang pagiging pareho mo kahapon, ngayon at bukas ay nakapagpaparamdam sa isang tao ng pananabik sa'yo? Simple lang. Ito ay tungkol sa pagiging matatag, mapagkakatiwalaan at palaging nandoon. Isang presensya na nagbibigay ng kapanatagan, ngunit may sapat na hiwaga upang manatiling kaakit-akit. Ang konsistensya sa pagkatao ay nangangahulugang ikaw ay hindi pabago-bago.
Alam nila kung sino ka. Alam nila kung ano ang kaya mong ibigay. Gaya ng sinabi ni Epictetus, unang itanong sa sarili kung sino ang nais mong maging at pagkatapos gawin mo ang dapat gawin. Ang ganitong paninindigan ay nagbibigay ng malinaw na direksyon at matinding katiyakan. Isipin mo ito sa isang relasyon. Isa kang taong naninindigan sa mga pinaniniwalaan. Ginagampanan ang mga pangako. Tapat, maalaga at magalang palagi. Hindi lang ito basehan ng pagiging mabuting partner. Ito ay basehan ng pagiging sandigan. Isa kang taong hindi nila gustong mawala. Ang ganitong klase ng konsistensya ay nagpapalalim ng tiwala. Hindi ka lang basta nandoon, alam nilang palagi kang nandyan. Ngunit ang pagiging consistent ay hindi nangangahulugang predictable sa lahat ng bagay. Mahalagang may halong sorpresa, isang biglaang date night, isang simpleng regalo, isang nakakatuwang mensahe sa kalagitnaan ng araw. Ang mga ganitong simpleng kilos, kapag isinama sa isang solidong pagkatao, ay lumilikha ng isang perpektong balanse, siguradong presensya na may kasamang kilig. Ang pagiging tapat sa sarili ay lumilikha ng matatag na pundasyon. Kapag may unos sa buhay, alam nilang ikaw ang sandigan. Hindi ka nila kailangang hulaan. Alam nilang ikaw ay palaging ikaw. Isang bihirang hiyas sa mundo ng hindi tiyak. At sa bawat araw na wala ka, namimiss nila hindi lang ang pagiging tapat mo kundi pati ang mga maliliit na sorpresa mong pumupuno sa kanilang araw ng saya. Kaya gawin nating